Good morning mga kaday! Welcome back again sa ating channel. Ayan, for today's video mga kaday, ay magdi-day off na naman tayo mga kaday. Walang ano na to mga kaday. Every vlog mga kaday, day off na lang talaga mga kaday ang aking mai-share sa inyo. Ayan mga kaday, magkikita na naman kami mga kaday ng aking BFF mga kaday na si Judy at tingnan na lang namin mga kaday kung saan nga ba kami pupunta mga kaday kasi nag-iiba-iba kasi bala minsan mga kaday yung ano namin, yung plano. Yung iba yung plano, iba naman ang napuntahan. Kaya mga kaday, update na lang mga kaday kung ano ang mga mapupuntahan namin ngayong araw. Kaya, see you mga kaday! Nandito na kami mga kaday sa Balintawak dahil magka-Carriedo kami mga kaday papuntang Quiapo. Punta kami kasi mga kaday Quiapo. Sana hindi uulan mga kaday, pero parang umaambon na sa labas. Mag-LRT kami mga kaday papuntang Carriedo. Ano to? Ate Dayaw. Black. Black din ako, white. Oh, anong size kinuha mo? 4XL? Ayan, sakay na kami mga kaday LRT. Diyan ka dito.
Ano ba size?
Ano? Luneta? Luneta na naman? Punta tayo doon? Umuulan ba lang?
Kain tayo doon.
Saan?
Pwede rin dyan lang.
Ayaw ko nag... Gitadtad. <laughs> Lechon kawali, 80 pesos with hot rice.
80 yun.
Bakit hindi na nakaano?
Nauna kasi sila.
Bakit? Ah, may pwesto sila? Magpa-picture ako. Baba! Hi, Neneng B! Nandito kami mga kaday sa Sa Quiapo, ano to, Quiapo to? Carriedo? Parang Quiapo na rin, nandyan ang simbahan eh. Dumaan kami mga kaday kay Neneng B, kaso mga kaday wala na pala siyang ano, pwesto mga kaday, yung katulad dati, nasa ano na lang mga kaday, nasa parang likod ng motor nila, parang may cart na lang mga kaday na nandun na lahat ng mga sausage naka-prepare. Kaya bibili na lang kayo, nandyan pa rin siya mga kaday at nagpa-picture din ako mga kaday sa kanya. Ayan, magbili na rin ako mga kaday ng ano, ng sausage niya kasi nakakahiya naman nagpa-picture lang tapos hindi bumili ng kanyang product. Nandito na kasi kami sa Carriedo, hindi sulitin. <laughs> Hinanap pa namin mga kaday, nagtanong kami. <laughs> Kaso mga kaday, nag-iingat lang ako dito, baka mahablot yung cellphone natin dito kasi ang daming tao talaga. Dito, doon na naman tayo kasi may pinipilahan. Ano, masarap? Hoy, ano masasabi mo sa kay Neneng B na ano, sausage? Masarap?
Maluwag na.
Nauna na siya mga kaday. <laughs> Kanina kumain na kami pagdating pa lang doon sa may Isetann. Kaso hindi na kami nakapag-video mga kaday dahil ano, wala ang pwesto mga kaday, standing position yung kain namin. Ayan yung baga, baga.
Hakbang niyo po yung panyo. Sige, diretso, lakad. Sige, gilid, gilid po, gilid, gilid.
Nandito ang baga oh, baga mo.
Padaanin natin yung mga motor.
I-try ko to, i-try ko to. Ito yun yung sa ano yun, yung ayan oh, yung tindera na yan. Yan yan sa uniform nila.
Sige po, gilid po yung tao, mga bumibili.
Kain ka?
Pila lang po kayo ng maayos dyan.
Ayaw mo niyan?
Yung kumakain po pwede sa gilid para hindi tumatapon yung pagkain nyo. Mamaya matapon pa yan.
100.
Kaya may mga basurahan naman po dyan sa mga gilid.
Try ko lang 20.
Ilagay niyo po sa tamang basurahan para malinis po yung Quiapo, Palanca. Ito, yan. Hindi lang po yan.
Ate, 100.
One way po rito, wala tayong papasukan dito. Maraming tao, sige mga kapatid.
Kuya, isang 50? 50?
Tsaka dalawang 20. Dalawa.
Ay,
May babae. Sarap kayo.
50, isa.
Tsaka dalawang 20.
Alam mo itong ano, 190 nakuha na ito ah. Ay, ma'am.
Ba't 190 tayo? Dalawang 20.
Opo, pinakuha niya, bigyan mo siya ng ano. 360.
Padaanin po natin yan. Ate, kuya, ikaw na ako lang green na ano, sombrero. Gilid ka po, gilid. Okay, thank you.
Try namin mga kaday baga, 50 pesos. 50 pesos.
Ingatan niyo po yung mga Budget nyo, ah. Wala po tayong tambayan sa gitna. Gigilid po kayo. Kasi may mga dumadaan po dyan.
Baga ng nanay mo daw.
Ay, be, yung baga
Ingatan niyo po yung pera niyo. Wallet, cellphone, lahat. Baka po natutunan na kayo dyan. Walang masikip kuya. Oh. Tingnan mo, hindi ka makapasok, linggo kasi ngayon eh. Patawarin mo na ako.
<laughs> Okay naman mga kaday, masarap.
Wala, wala pa talaga daan ito. Ikot niyo na lang po, patawarin niyo na ako. Wala po, tingnan ang daming tao dyan, oh.
Huwag mo lang araw-arawin dahil bawal to sa may ano.
Baka makasagi pa kayo, makatambayan pa kayo dyan.
Mataas yung uric kasi lamang loob to, lamang loob.
Ganyan.
Oo. Mm. Ikaw, hindi mo pa alam uric mo. Wala ka nagpa-check up.
December na.
Mm. Kami sa July may ano. May pull up na naman July.
Every year?
Pare.
Every 6 months. Kunti pala ng suka ko.
Ano yung lahat ng latan?
Ano?
Sige po, lakad lang po.
Ihi dugo.
Nanay, tatay, ate, kuya, pinsan, kapatid, kapamilya.
Ihi dugo.
Gilid lang po kayo dyan.
Ay, dito man tayo nag-discuss sa vlog.
Gilid, gilid.
Mm.
Bili nga ako pang ano sa sugar. Bili ako.
Pa-check up ka muna. Pa-monitor.
Sige po, gilid lang po dyan, gilid. Padaanin po natin mga motor. Ayan o. May dumadaan po, gilid po kayo dyan.
Pa-general ano muna ako. Na? General.
Check up.
Ano ba?
Pa-laboratory ka muna sa dugo. Kasama na yan dyan. Isabay mo na yung creatinine, sugar, fasting. Dira na na.
Ano ba tawag niyan? General, di ba?
In general kasi buong ano talaga. Lahat.
Ano ba tawag niyan?
Laboratory lang.
Pero sa amin sa Generika once a month lang.
Mm. Sa amo mo wala.
Po natin dyan, padaanin natin.
Hindi ka mo libre.
Sige po, ikaw yung nakadrap. Gilid mo na yan, taas mo.
Hindi talaga ito healthy ang bata, oh.
Huwag kang mahiya. Ay, may kartilya na ba yan? Ano? Labas mo yan dyan, makakasugat yan.
Mm. No, hindi healthy, no?
Uy! Alam mo ba yung ginagawa mo? Hindi ka magkakasugat yan, oh. Labas mo na yan, labas mo yan. Maraming tao, pinasok mo pa.
Ano? Dude. Kain na naman mga kaday. Yung Hungarian sausage ni Neneng B.
Diyan, diyan, ito ko. Pag dito ka magstay sa Carriedo, tataba ka dito.
Budget lang. Budget.
Ay, magpupunas pala.
Ay, excuse me lang po.
Nandito kami mga kaday sa ano, SM Carriedo. Kasi nag-ambon mga kaday doon sa ano, Carriedo Street doon sa mga kainan. Pasok muna kami dito. Kasama pa rin si Jody. Saan? Sabi mo akyat. Saan ang akyatan? Dito na ino ka malapa dito. Akyat muna kami mga kaday. At least dito mga kaday, ano, malamig. Ano? Mga, ayan na naman, mahal na kayong krisa. Pila?
50%.
Ikaw, bili ka. <laughs> Maganda yan, Jod. Yung parang old style. No, parang old, ano?
Retro.
Oh.
Retro brown.
Ayan, maganda oh, mga wide leg. Ata rin eh. Kana, kana, na. Di ba? Ganda ng denim, no? Malambot. Oo.
Ako maganyan pa.
Huwag kang maganyan kasi mapanda ka lalo. Pag ano lang yan, eh, panglagba nga tiil. Like me, charot. Busog na ako mga kaday. Ang dami ko nang nakain. Kumain ako ng burger. Yung una namin mga kaday, rice with ano, lechon kawali. 80 pesos, busog ka na. Ano? Department store man eh. O, akyat pa tayo? Say you won't let go. Hoy, ang ginapangita natin pulungkuan. Saan nila food court doon? May food court pa yan sila dito, Jod. Baka sa taas. Medyo maliit dito mga kaday yung SM nila.
Parang wala naman na Jod. Oo. Mga appliances na to. Oh, baba na tayo. Ano?
Japan.
<laughs> Speaker yan. Wala na, umakyat lang kami dito <laughs> mga kaday at bumaba. Umakyat lang tapos bumaba. Nakaputi pa kasi. Ano, baba tayo? O, dito kabila.
Sa inyo?
Tama to, plancha. Plancha.
I don't know. Baka nasa baba, Jod. Parang speaker to ang buong aringgo, parang stage, no? Or solar. Walang tao mga kaday dahil ulan. Ayan mga kaday, tahimik ang buong sky. Sky by the Bay dito mga kaday sa Mall of Asia. Tingnan nyo mga kaday dito mga kaday yung ano, yung bandang dagat dito mga kaday sa may ano, sa may MOA. Ano na siya mga kaday, lupa na yung dagat, umatras na talaga kasi tambak ng tambak na talaga mga kaday. Tingnan nyo, i-montage ko sa inyo mga kaday.
Beat. What is your name?
Nika.
Nika, what products do you have on today? You look so gorgeous.
I also use the Get Ready Setting Eye Primer and the pressed powder.
You like the pressed powder? Actually, I really love this mattified look and your lip combo. It's giving. Ang ganda ng lip combo. Can I try? <laughs> Oh my gosh, it's pride. What is this? You can't do that. We have a sponsor.